One, one, two, three. Last one. One, two, three.
Ano na? Picture ka? Picture ka, cellphone mo. Asan? Ay, picture pa na.
Ate
An?
Siya kabi mo para makita.
Ay, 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 may lang. Scripted? Ginamit mo na naman ako.
Thank you.
Ginamit mo na naman ako.
Tara.
Rosel.
Bam. Video naman.
Ay, bakit sa akin may salamin? Para sa parking lang.
Wait lang.
Puyat ako eh. Puyat ako eh.
Wait lang.
Pinakagwapo.
Ay, tumahimik.
Isa pa. Nerissa, Nerissa.
Picture kay Elijah.
Pablo! Pablo!
Okay, hinay-hinay lang.
Pablo! Elijah! Elijah!
Ako rin. Huwag mo bugbugin. Magpa-picture.
Elijah!
Gigil na gigil naman ang madlang people. Pila, pila dito.
Nerissa!
Ipaiyakin niyo siya.
Wag!
Yung pala, yung pala yung sinasampal ng kapatid niya.
Pasampal niya.
Ang kinis ko dyan, ha?
Yes!
Thank you, thank you.
Hi, Jack.
How are you?
Fresh! Last one.
Solo mo po.
Hi. Hello. Me, thank you.
Ito talaga ni Budol.
Herlene, ang ganda mo, Herlene.
Herlene!
Malilate na po, ma'am. Malilate na po, ma'am. Malilate na po, ma'am.
Hi!
Marcos! Marcos, Marcos. Paso si Marcos? Kare, ganda mo kare.
Thank you so much.
Bettina! Hello! Bettina! Thank you.
Ay, Chang, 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 Chang. Chang.
At syempre, ang pinakagwapo kong friendship, aminin mo yan! Naku, wala akong masabi dito ha. Summer na summer at very fresh ang datingan. Kuya Empoy Marquez!
Yes po, magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Thank you po sa lahat ng mga nandito, sumuporta sa premiere night ng Fruitcake. Mag-enjoy po kayo mamaya sa, sa loob. Thank you. Salamat.
Wow! At syempre, ang nagpapakilig sa atin lahat, eto na! And John D!
Magandang gabi mga kapamilya, kapatid, kapuso, maraming bukas, walang pasok, walang trabaho, holiday, pwede-pwede po kayo pumila sa sinihan para sa pelikulang Fruitcake, directed by Joel Ferrer.
Yes, of course! Nandyan si Direk. Ako, Direk, imbitahan po natin sila na panoorin po ang Fruitcake tomorrow.
Ah, salamat sa inyo lahat. Magandang gabi sa inyo lahat. Salamat. Tama nga, ah, bukas na ang showing ng Fruitcake. Salamat sa pagdalo po ninyo. Ah, magsimula na ang showing bukas. Tama, walang pasok bukas. So sana supportahan po natin ang Fruitcake.
Kasya ba? Parang hindi sila sumama. Mag doon na lang mamaya or sa
Of Fruitcake, let's give it up for Kat, Marcus, Karina, Dominic, Noel, Queenay, McCoy Dubs, K D, Kyla, Jane, who's not here. We have Heaven. And without further
Yes, Jay.
Sa ano, Cinema seventy-six. Oo. Pumunta ka ba? Ah, sige. Pwede mo ala.
I'm I'm calling you right now, T C.
Yes! Paano?
Hi.
Ay, hindi kami nag-picture. Sam, isa pa. Sam!
Kuya Samuel.
Sam, can I have one piece, ma'am? Yes!
Thank you. Kuya Sam.
Sam, can I have?
Thank you. Sorry.
And can I have one piece, ma'am? Peace, ma'am! Yes!
Moko.
Ate?
Go, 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 go. Thank you po.
Thank you!
Saan tayo?
Ay, sorry, sorry.
Father! Father! Can you be the father?
Get the
Thank you. Jane. Thank you po. Kinuha na ni Ate Gemma. Thank you.
Jane, last
Pasahin mo na lang. Dito nga sa may bandang gitna.
Okay po. Ah, bandang gitna.
Ayan, ayan.
Jane Pasel. Last na.
Thank you, thank you, thank you.